Duday? Duday? Kumusta? Ah, pwede bang makahiram ng kamatis nyo? Kamatis? Wala kasi kaming kamatis, nakalimutan bumili. Pwede ba makahiram ng kamatis? Baka may kailangan ka pang iba. May kailangan ka pang iba. Punta ka na lang sa kusina. Samahan mo na rin pala ng bawang at sibuyas. Oo. Ay, eh, nakalimutan kong bumili. Pwede mo kunin. Hindi ko din naman alam kung ilan ang kailangan mo. Kumuha ka na lang. Sa ref nyo meron? O sige, kukuha na lang ako. Salamat dito ah. Ah, nga pala. Pahiram na rin ng kawali nyo. Pasensya na eh. Nabutas yung kawali namin eh. Hiramin ko na rin yung kawali nyo. Tsaka pahiram na rin ng kutsilyo. Kailangan pa ng kawali. Kawali pa talaga. O di, sige, kumuha ka. Dito ka na lang kaya magluto. Uy, wag na. Kabait mo naman. Hihiramin ko na lang. Doon na ako magluluto sa bahay. Kutsilyo, kawali. Dito ka na lang magluto. Oo, diyan ka na lang magluto. Okay lang. Pero kung gusto mo, di sige, dito na lang ako magluluto. May nakita rin pala akong pagkain dun sa kusina. Tapos na kayong kumain. Marami kaming tira. Marami kaming tira doon. Kumain mo na sila lahat. Kainin mo na. Okay lang. Okay lang. Siguro yun na lang kakainin ko. Yun na lang kakainin ko. Oo. Ah, ay, susoli ko na to para wala naman akong utang. Yung tira nyo na lang yung kakainin ko. Salamat! Huwag ka nang mahiya. Sige, kainin mo. Ang dami nilang pagkain. Hindi naman nila nakakain. Hmm. Tama yung manok nila. Salamat, Duday, ha. Ako nang bahala dito. Ako nang uubos.
No, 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 no.
Hmm, nga, pasalamat ka. Dumating ako. Hindi, ang dami niyo sanang nasirang pagkain. Salamat, ha. <laughs> Salamat sa pagdating mo. Buti na nga lang dumating ka, di may kakain ng mga tira namin. Sige. Salamat.